Pero alam mo, feeling ko, ang daming may gusto mag-join.
Isang video ang ibinahagi ni Cliff Irvine na kung saan nga ay ginagawa ang press con para sa movie ni Julia Barretto at ni Diego Loyzaga na Will You Be My Ex? Kapansin-pansin na tila maingay ang ilan sa mga tao sa press con kaya naman parang hindi makasagot ng maayos si Julia. Ayon sa kanya, mukhang gusto rin daw makisali ng iba sa nasabing press con at tumabi na sa kanya. Kaya naman nakiusap ang facilitator ng nasabing conference na tumahimik muna ang mga ito dahil nagkakaroon nga ng pagsasalita ang mga taong nandun. Ilang mga netizen ang tila nag-react at minasama ang sinabi na ito ni Julia, pero ilang netizen din ang nagsabi na magandang asal or manners na kapag may nagsasalita sa harap ay dapat tumahimik ang mga tao doon. Matatanda ang isang press conference ito at bigyan ng pagkakataon makapagsalita ang mga taong nandun, lalo na ang mga celebrity. Sa puntong ito ay maayos namang nakiusap si Julia at tila pabiro din niyang ipinakita na hindi nararapat na magsalita kung may nagsasalita sa harap. Ayon sa mga netizen, makikita doon ang manners na meron si Julia at hindi dapat magalit ang mga tao kung sakaling i-remind sa kanila na tumahimik. Makikita rin kasi sa mukha ni Julia na tumitingin siya sa bandang kanan na kung saan doon nanggagaling ang mga taong nagsasalita while Julia is speaking also with the press. Hiling ng mga netizen na matuto ang mga tao sa mga ganitong pagkakataon at hindi dapat magalit kay Julia Barretto dahil tama naman ang kanyang sinabi. Wala na po masasabi niyo sa store na ito.